Nangingiti si Adela habang pinanonood ang pakikipagbiruan ng tatay nila sa mga kaibigan at kakilalang sumalubong sa pag-uwi nito. Nakikiloko pa sa biro ng humihingi ng pasalubong na tsokolate sa mga nagsabing lalo itong naging gwapo, tumaba pa at pumuti. Nahiyang-nahiyang ito sa abroad. Ang malakas na pagtawa ng ama ay napakasarap sa pandinig. Nalampasan na ng tatay nila ang labis na kalungkutan. Maluwag nitong tinanggap ang nangyari at nakapagtipon ng lakas upang kaharapin ang panibagong hamon ng kapalaran. Ilang araw mula nang makauwi ang tatay nila ay dumalaw ang isa nitong ate na ni minsan ay hindi man lang nasilip sa ospital. Nagpahatid naman ito ng pandagdag sa pambili ng gamot ng tatay nila. Bagaman hindi kinakitaan ng pagdaramdam ang tatay nila noon, ay alam niyang kahit paano'y naghanap ding makumusta ng nakatatandang kapatid. Mas naglabas pa nga ng saloobin ang isa pa nilang tiyahin. Dahil hindi na nga raw ito dumadalaw ay halos limos lang ang pinadalang pera. Kung tutuusin ay mas malapit ang tirahan nito kumpara sa ibang kapatid ng tatay nila na inaabot ng 4 hanggang 5 oras ang biyahe papunta sa ospital. Isa pa'y higit daw itong nakaluluwag sa buhay at wala namang pinagkakaabalahan kundi ang magmadyong buong araw. Ang pagdalaw na iyon ng nakatatandang kapatid ay hindi nila inaasahan, lalo na ng tatay nila. Nakita niya ang tuwa sa kilos ng ama, ang masayang itsura, nabura ang tampong nadarama.
Malugod nilang tinanggap ang tiyahin, nagagahol na inasikaso. Pagpasok nito sa loob ng kanilang bahay, ay gumala na ang mga mata nito sa sahig, dingding, bubong, mga gamit at sa uupuang kahoy. Hindi nito itinago ang disgusto sa mga nakita. Madalas ding pahiran ng panyo ang ilong na animo nababahuan sa naaamoy. Pinapaypayan nito ang sarili kahit pa nakatutok naman sa kinauupuan nito ang bentilador. Inalok ito ng nanay nila ng maiinom na mabilis nitong tinanggihan. Hindi rin naikaila sa paningin niya ang pag-angat ng isa nitong kilay. Mabilis niyang inaya ang mga kapatid sa likod bahay. Ang nanay naman nila ay nagtungo sa kusina upang bigyan ng pagkakataong magkasarilinan ang tatay nila at ang tiyahin. Ngunit sa liit ng bahay nila at dahil sa matare at malakas na boses ng kanilang tiyahin, hindi rin nailihim sa kanilang pandinig ang pag-uusap ng mga ito. Ayos ka na pala. Oo ate, magpapalakas na lang. Maigi at di ka napuruhan. E paano na kayo ngayon? Ano na ang mangyayari sa buhay mo? Sa inyo? May tindahan pa naman kami. Kahit paano makakaraos naman. Ano na lang ba ang kita dyan sa tinda-tinda nyo? Eh baka sa pagkain at pambili ng gamot mo eh, kapusin na kayo. Sa laki at dami ng inutangan nyo, aba eh, baka uugod-ugod na kayo, eh, hindi pa kayo bayad. Makakaraos din kami ate. Eh kailan pa? Kung bakit kasi ayaw mo pang pag-abroadin niyang si Adela? Siguro naman marunong niyang sumayaw o kumanta. Sa itsura niyang yan, malaki ang kikitain niya doon. Mabilis na kayong makakabayad sa mga utang niyo, giginhawa pa ang buhay niyo. Hindi gaya nitong para kayong sardinas dito sa bahay niyo. Tignan mo ako. Ang sarap na ng buhay ko. Pinakikinabangan ko na ang anak ko.
Ano naman ang mahihita ni Adela dyan sa pagtitindera? Kontento na ba siya sa barya-barya? Nag-aaral ang anak ko, ate. Nasa kolehiyo na. Aral-aral. Tigilan mo nga ako sa katwirang yan. Kailan pa yan makakatapos? At saka, mapag-aaral mo pa ba yan sa ganyang lagay mo? Mag-aasawa lang yan. Baka mapunta lang sa tambay na adik pa. Kesa iba ang makinabang, eh ikaw na. Hindi na ibabayad sa utang ang karangalan, Leon. Sa hirap ng buhay ngayon, abay dapat praktikal ka. Maraming salamat sa payo mo, ate. Pero hindi ko ibinebenta ang anak ko. Dalawang paa ko lang ang may diferensya. Meron pa akong dalawang kamay na magagamit para hindi maging pasanin ng anak ko. Natigilan siya sa sagot na iyon ng tatay nila. Mariin ang pagkakasabi nito. May bigat. Hindi maikakaila ang galit na pinipigilan at hindi iyon nagustuhan ng kanilang tiyahin. Ano gusto mong palabasin dyan sa sinabi mo? Ang ibig mo bang sabihin eh, ibinenta ko ang anak ko at kaming mag-asawa ay pasanin niya lang? Ikaw ang mas nakakaalam niyan, ate. Ba't ubod ka talaga ng yabang ano? Kung makaasta kay akala mo kung sino kang bigatin. Inutil ka na'y nagmamataas ka pa rin. Parang napakalinis mo. Pinagmamalasakitan na lang kayo, maarte ka pa ng ganyan? Aber sige nga. Paano mo babayaran ang mga utang nyo? Hoy, Leon! Huwag na huwag kang makalapit sa akin, ha? Panindigan mo yung kaletsehang nalalaman mo. Hambog! Makaalis na nga at baka mahawa pa ako sa kamalasan nyo. Bwisit! Tuluyan nang naalarma ang mga kapatid niya sa malakas at galit na tinig ng tiyahin nila. Maagap niyang sinaway si Buboy nang umakmang sisilip sa loob ng kanilang bahay, habang sinesenyasan ang dalawa pang kapatid na ituloy lang ang pagbabasa ng libro. Narinig nila ang padabog na pagpanaog ng nakatatandang kapatid ng tatay nila habang nagpapakawala pa rin ng masasakit na salita. Nakita niyang naglakad ang nanay nila patungo sa sala. May dalang isang basong tubig. Naisip niyang marahil ay iaabot iyon sa tatay nila. Hindi muna sila pumasok. Nauulinigan niya ang mahinang tinig ng tatay nila. Humihingi ng paumanhin. Inihihingi ng paumanhin ang nagawang pabalang na pagsagot sa nakatatandang kapatid, lalo na ang kagaspangan ng ugali nito.
Naririnig niyang pinaliliwanagan ng nanay nila ang tatay nila. Pinaglulubag ang loob. Binibigyan pa rin ng katwiran ang ate ng tatay nila na huwag masyadong dibdibin ang mga sinabi nito. Gusto lang daw nitong makatulong sa paraang alam nito. Sa pakikitungong ginawa ng tiyahin sa mga magulang ay nakadama siya ng sama ng loob. Oo nga't magara itong manamit. Naninilaw sa dami ng suot na alahas. Dalawa ang malalaki at makakapal na kwintas. Halos lahat ng daliri sa kamay ay may singsing, pati ang hinlalaki sa paa. Patong-patong ang bracelet na pati bukong-bukong ay mayroon. Larawan ito ng karangyaan at kasaganaan. Ganun pa man, hindi pa rin tamang laitin at husgahan ang buhay na mayroon sila, lalo na ang insultuhin ang tatay nila. Nahahabag siya sa ama, ngunit lalong hinangaan ang prinsipyo nito at paninindigan. Ang pagtatalong namagitan sa tatay at tiyahin nila ay hindi na muling naungkat pa. Hindi na muling pinag-usapan ng mga magulang nila. Hindi na nabanggit pa. Mistulang nabura. Ang pang-iinsulto ng nakatatandang kapatid ng tatay nila ay tila naging malaking hamon at nagbigay ng ibayong lakas sa kanilang mga magulang, lalo na sa tatay nila. Gaya ng pangkaraniwang umaga, papasikat pa lang ang araw ay marami na ang mamimiling nag-aabang sa mag-inang Adela at Aling Dolor. Ibinababa pa lang ang mga paninda nila ay may mga nagtatanong na kung meron ba nito o ganire. Dinadaan naman ni Mang Leon sa biro ang pananaway sa mga suki habang iniaabot sa mga ito ang mga tray na paglalagyan ng mapipiling bilhin. Mistulang isang palabas ang masiglang galaw ni Mang Leon sa saliw ng nakaiindak na kantang pinatutugtog nito.
Nasisiyahang pinanonood ng mga suki ang pagsasalansan nito ng mga panindang karne sa ibabaw ng mesa. Maliksi, mabilis, habang sinasabayan ang kantang naririnig. Ang silyang digulong ang naging mistulang mga paa ng Ginoo. Kabisadong kabisado na iyon kung paano pagagalawin, pakanan, pakaliwa, pasulong o paurong man. Tila wala na lang din ang pagpanhik at pagbaba sa iilang baitang ng kanilang hagdan. Nakasasakay at nakaalis sa silyang digulong kahit walang umaalalay. Ang naging trabaho nito sa pabrika at kahusayan sa pagkukwenta ay naging malaking ambag kaya mas maayos ang pag-angkat nila ng mga paninda. Nakikita agad nito kung ano ang mga kalakal na dapat bilhin at mga pwedeng hindi pa. Natutuwa din ang mga mamimili dahil nakukwenta nito ng tama ang mga binibili ng mga suki kahit hindi gumagamit ng ballpen at papel o calculator. Lalong dumami ang mga suki nila dahil sa respeto at paghanga sa padre de pamilyang naging isang huwaran at inspirasyon sa kanilang buong lugar.